Private message para hindi kayo ma-scam. Tama po ba yon? So kaya namin ginawa ito. Alam nyo kasi doon sa comments nyo, ilang milyon lang nagko-comment doon. Pag tinawagan ko kayo doon, tapos lolokohin kayo. Marami hong nangyari ngayon. During the time na wala ako sa TV, akala nyo nasa TV pa ako, tapos ginagamit. Nay, okay na, si Willie Revillame po ito, 10,000. Eh, na-scam po, nagbibigay. Wala po kami ganun. Ito nga, ikaklaro ko, no? Hindi po ako tumatawag ng di live sa show. Wala akong show pa ngayon. Wala pa tayong show. Pag nag-launch tayo, abangan nyo po kung ano oras dito sa TV5. At pag natapos yung show, huwag kayo maniniwala pa mito mang nanalo kayo. Stop namin. Lagi na lang ho kayo nananalo. In fact, si Kabayan, Noli De Castro, tumawag sa akin. Tinawagan niya ako, yung kanya pong kasambahay na scam, 10,000. Nagpadala yata siya ng GCash kasi, oh, hindi kita tatawagan ni Kuya Wil pag hindi ka nagpadala ngayon. Kami nga po ang nagbibigay eh. Bakit kami hihingi? Di ba? Yun na lang po ilagay nyo sa isip nyo. Hindi kami hihingi sa inyo na kahit na magbibigay kami ng jacket, magbibigay kami ng cellphone, magbibigay kami ng kotse o anuman, o house and lot pa, at cash na kailangan nyo. Yun ang importante. Saka nabanggit ko yung Laos. Laos na yung programa, Laos. Hindi ho lumalaos ang programang tumutulong sa ating mga kababayan. Tandaan nyo po yan. Okay? Ayan. Ikaw na nga dumayal. Ikaw eh. Akin na, akin na. Okay, pasok.